Ayan, good morning, good morning, good morning. Andito na naman ako sa Bohol. Namimiss ko yung paligid namin. Good morning, Baby Labs. Baby Labs, good morning. What are you eating? Oh, tomato? Okay. <clears throat> Ayan, may kunting tanim si Mama na sili. May bunga na. Ayan, bell pepper. Bell pepper. May tomato na, ano na, patapos na. Ito yung mga luya na dinamuhan namin dati. May talong to dito dati. Oh, kinawala na ang talong. Mga luya na lang. Ayan, konti lang luya. Pero may magamit. <clears throat> Tapos ito na naman tayo sa ating mga saging. Ayan. Konti lang bunga ng saging ngayon. Natundan. Pero sa kabila, maraming saging doon. Marami tayong madadala pag uwi. Ayan yung araw. Mataas na yung araw. Pero di siya masyadong ano, di siya masyadong mainit. Medyo makulimlim. Ayan. Miss ko to. Ang bango kaya ng dahon na to. Mm, bango. Ayan, check natin paligid. Bumigay na yung pinatungan ng ano. Pinatungan ni mama ng mga bulaklak. Bumigay na. Ayan. Ganda pa naman ng mga ano, bulaklak niya ngayon, oh. Kaka ano lang, kakasimula lang niya.
Dito din, bumigay na din. Hello, baby loves! Good morning, good morning! Yung ating kalamansi. May konti pa ding mga bunga. Uy, chiko yung kakao. Kasi dati, nakakadala ako ng mga ano sa pag-uwi ko sa Bohol. Ano, sa Cebu. Ayan, kunti na lang bunga. Come here, baby love. Ayan. Pwede na kaya to? May dadalhin tayo pag-uwi. Ayun din. Let's check it here. Come here. Yo. Ang hahaba ng stalk ng kamuting kahoy. Ito yung dinamuhan ko dati. Kasi ang, ang lalab, ang tataas ng mga damo. Awang-awa ako sa mga kamuting kahoy na parang hindi na sila makahinga ba? Ayan. May bayabas pa naman dun. May bunga kaya? Saka na lang. Halika, come here, baby. Come here. Tapos na pala ang ano dito, kamuting kahoy dito banda, oh. Ayan, may bagong ano, sibol na ano, pus bunga. Wala na. Gagawa daw sila ng duyan. Ayan, gagawa sila ng duyan. Ayan, may pisi na na nakabitin, oh. Wawa naman itong lola. Nadamay pa sa anak ko.
Leng! Take this. Okay, kuha ni Bibi, oh. Pasakya po ko sa inyo duyan, ha?
No.
Awid. Okay ra? Tabyog. <clears throat> Go, swing. Okay ra. Nangita pa man kay swing.
Kana rayo kinana. Nyalia, what will you say? Lala mapil kang ate? <laughs> Kuan to, ang kanang kanang tumba na sa ibabaw niya katong bangan sa ubos kay ato ibangan lang sa kadadaplin ba? Wi kuno wi. Ma tabyuga ma. <laughs> Wi. Uh, thank you, Lola. Wi. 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 <laughs>